So ganito lang pag adjust ng pressure. So sana nakuha ninyo mga idol, no? Magandang araw sa inyo lahat dyan. So kumusta? Welcome ulit sa aking munting channel mga idol, NCM MIX Vlog. Sa ngayon mga idol, meron tayong tatalakayin at gusto kong malaman ninyo ito. I-share ko sa inyo ito mga idol, lalo na sa mga gustong malaman ang trabahong ito, sa mga bagong matuto tulad ninyo. So ito, i-share ko lang sa inyo mga idol at tuturo ko sa inyo kung paano ito gagawin. So isa siyang pressure switch mga idol. Simple lang to, pero gusto kong i-share sa inyo dahil meron pang hindi nakakaalam dito mga idol. So yun, ito po siya mga idol. Sundan nyo para malaman niyo mga idol. So ito na mga idol, ito yung pressure switch, ito terminal. So bali apat yung terminal natin. So ito 1, 2, 3, 4. Oh. So ito 1, 2, 3, 4. So apat ito mga idol. So itong kabila, ito yung papunta sa motor natin. So itong kabila naman, ito yung galing sa breaker. So dito natin ilagay yung line 2 sa taas, yung line 1 dito sa baba. At dito naman yung dalawang wire na sa galing sa motor, pwede kahit saan dito mga idol, pwede magkabaliktad, pwede rin dito, pwede rin baliktarin, depende sa inyo kung saan nyo ilagay yung line 1, yung live mga idol. So wag lang dito at saka dito, kasi pag dito niyo ilagay yung line 1 at saka line 2, yun, sabog. Kailangan dito lang sa baba, dito sa kabila, kabilang butas nito, dito yun papasok yung wire mga idol, saka yung kabila man dito. So ito lang yung cover niya, ayan, oh. So tinanggal na natin. Oh. Andito yung ano, dito yung, ayan, oh, mayroong nakalagay 220 volts, tapos ayan, 10 amperes. So dito to, ganito to mga idol. Ayan. Pause lang natin. Itong tigas niya.
Ayan. Naglock na. So ayan. Dito yung line or saan dito niyo ipasok, basta dito yung line 1 at saka line 2. So wag dito. So dito yung line 1. Pwede rin dito niyo ipasok mga idol yung line 1 or line at saka line 2. Tapos yung sa motor dito. So dito yung nakalagay kasi yung 220 volts. So dito natin ipasok. Pero sa akin dito kasi malapit lang dito. Kapag dito kasi sa kabila mga idol, masyadong malayo na para sa wire natin, kasi ito lang yung padalang wire. So hindi na magkasya kapag dito natin ilagay sa kabila. Kaya dito natin dito ko na ipapasok. Ayan, dito sa palagan niya, no. Ayan. So merong tornilyo dito mga idol. Luwagan niyo lang gamit yung star screw or Phillips yung or screwdriver. Tapos itong isa naman, tatlo kasi itong wire galing sa motor. Ito yung ground. Ito, dalawa. So dito natin ikabit ito. Okay. So ngayon, yung wire, alam niyo na kung paano. Itong pag-adjust naman sa pressure switch. So ito yung malaking spring mga idol. Ito yung madalas na pwedeng i-adjust yung pressure, yung PSI. So kung pataasan niyo ng PSI, higpitan lang tong nut na to mga idol. Ito. Tapos kayo na lang mag-estimate kung ilang PSI yung pwede niyong gamitin. 30 o 40. Depende sa inyo, depende sa gagamitan ninyo. So ngayon, sa cut off naman or cut in. Yung cut off ito. Ito yung mag-adjust kung ilang PSI magka-cut off. Pag cut in naman, kasi pag ito lang yung hahayaan ninyo, so pwedeng magka-cut in ito sa 5 PSI. Lalo na kapag itong spring na to ay medyo malambot na. So kailangan nyo higpitan to. Ngayon, kung paghigpit nyo ay pumalo na sa gusto ninyong PSI na halimbawa 40. So pag cut in niya, ay bumaba hanggang dito sa 5 PSI lang dito. So ngayon, itong maliit na spring mga idol sa kabila yan. Ito. Ito yung higpitan ninyo. Wala lang masyado. So estimate lang, tansyahin nyo lang na magka-cut in siya sa gusto ninyong PSI, pwedeng 15 or 20. So ang saktong ratio kasi kapag 40 ang cut off ninyo, 20 yung kanyang cut in. So ganyan po. So ganito lang pag adjust ng pressure. So sana nakuha ninyo mga idol, no? So okay, so sunod natin gagawin is yan, maglilinya na tayo. So hindi ko na lang pakita sa inyo kung paano maglinya kasi alam niyo na naman siguro kung paano maglinya ng mga tubo, yung mga pipes, yung mga fittings. PE pipe po yung gamit natin dito. So kita-kita na lang tayo doon sa pag install ng pressure tank. Tuturo ko po sa inyo doon kung paano ikakabit at explain ko sa inyo kung ano ang trabaho doon, trabaho ng pressure tank na bladder. Kasi yung bladder mga idol, isa lang yung butas. So yung butas na yon nagsisilbing in and out para sa tubig na pumapasok sa pressure tank at lumalabas galing din sa pressure tank. Okay? So yun mga idol, yun yung gusto kong ituturo sa inyo para kahit papaano alam ninyo mga idol. Kasi karamihan sa atin ay mayroon pang hindi alam sa ganitong trabaho mga idol kung paano gawin. So yun, sana nakuha ninyo at maraming salamat at sinubaybayan niyo ako mga idol. So hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat. Maraming salamat sa suporta. So kung mayroon kayong nakuhang aral, please like, share, and comment at subscribe na rin mga idol dito sa aking munting channel, NCM MIX Vlog. So maraming salamat sa ating lahat. Maraming salamat sa inyong lahat at God bless sa ating lahat mga idol. Bye-bye.